Noong panahon ni Pangulong Ferdinand Marcos Sr., isang makasaysayang proyekto ang inilunsad na tinawag na Project Santa Barbara. Layunin nito na magkaroon ng sariling missile development program ang Pilipinas, bagay na bihira sa rehiyon noong dekada 70. Isa sa mga pinakatanyag na bahagi ng programang ito ay ang rocket na pinangalanang Bongbong, na ipinangalan sa kanyang anak na si Ferdinand Marcos Jr., na ngayoy nakaupo bilang kasalukuyang pangulo ng bansa. Ang naturang rocket ay matagumpay na nailunsad noong 1972, at naging simbolo ng hangarin ni Marcos Sr. na magkaroon ng mas makapangyarihang sandatahang lakas. Gayunman, tulad ng maraming malalaking proyektong militar, hindi ito nagtagumpay ng tuluyan at tuluyang natigil dahil sa kakulangan ng pondo, teknolohiya, at suporta mula sa ibang bansa. Sa kalaunan, nanatili itong bahagi ng kasaysayan na makikita lamang sa mga tala at exhibit ng Armed Forces of the Philippines Museum. Paglipas ng maraming dekada, muling napag-usapan ang proyektong ito matapos mahalal si Ferdinand Marcos Jr. bilang Pangulo. Sa ilalim ng kanyang administrasyon, binigyang diin niya ang kahalagahan ng modernisasyon ng sandatahang lakas ng Pilipinas. Bagamat walang tuwirang pahayag na muling binuhay ang mismong Project Santa Barbara, malinaw na nakatuon siya sa pagbibigay ng makabagong kakayahan sa depensa ng bansa. Isa sa mga konkretong hakbang ay ang pagkuha ng mga makabagong missile system mula sa ibang bansa, kabilang na ang BrahMos Supersonic Cruise Missile na gawa ng India. Ang sistemang ito ay may kakayahang mag-target ng mga barko at estruktura sa lupa sa loob ng daan-daang kilometro, na malaking tulong para sa depensa ng bansa laban sa mga banta sa West Philippine Sea. Sa kasalukuyan, ang pamahalaan ay nagsasagawa ng malawakang programa para sa modernisasyon ng AFP. Kabilang dito ang pagbili ng surface-to-air missile systems, ground-based air defense systems, at mga modernong radar na kayang magbantay sa himpapawid at karagatan. Ang lahat ng ito ay nagpapakita ng seryosong intensyon ni Marcos Jr. na itaas ang kakayahan ng bansa sa larangan ng depensa. Bagamat hindi pa muling nasasaksihan ang ganap na pagbuhay ng lokal na missile research and development na gaya ng ginawa ng kanyang ama, may mga indikasyon na bukas ang administrasyon sa ideya ng mas malawak na kakayahan sa larangan ng teknolohiya at armas. Ang Project Santa Barbara ay nananatiling simbolo ng ambisyon ng Pilipinas na maging mas independent sa larangan ng depensa. Kung ikukumpara sa ibang bansa sa Asya, tila masyadong maaga ang naging hakbang ni Marcos Sr., dahil noong panahong iyon, hindi pa handa ang bansa sa teknolohiyang kinakailangan upang makagawa ng sariling missile program. Ngunit ang ideyang ito ay hindi lubusang nawala. Sa pagbabalik ng pangalang Marcos sa Malacañang, muling lumutang ang usapin kung posibleng ipagpatuloy ni Pangulong Marcos Jr. ang nasimulan ng kanyang ama.
Kapansin-pansin din na noong nakaraang taon, binuksan muli ang AFP Museum kung saan makikita ang Bongbong Rocket bilang isa sa mga pangunahing exhibit. Sa isang banda, ito ay maaaring tingnan bilang simpleng pag-alala sa kasaysayan, ngunit sa kabilang banda, ito ay maaaring magsilbing simbolo na muling nabibigyang pansin ang proyektong ito. Ang pagpapakita ng rocket ay nagdulot ng interes at espekulasyon mula sa publiko na baka may balak ang kasalukuyang administrasyon na muling buhayin ang konsepto ng sariling missile development. Kung titingnan ang sitwasyon sa rehiyon, makikita ang lohika kung bakit maaaring ikonsidera ni Marcos Jr. ang ganitong direksyon. Lalo na't tumitindi ang tensyon sa West Philippine Sea, mahalaga para sa Pilipinas na magkaroon ng mas malakas at modernong kakayahan sa depensa. Ang pagkakaroon ng sariling missile program ay magbibigay ng kalayaan mula sa lubos na pagdepende sa ibang bansa pagdating sa armas at teknolohiya. Gayunpaman, hindi ito madaling hakbang. Malaki ang gastos na kakailanganin, at ang teknolohiyang ito ay nangangailangan ng matinding research and development na sa ngayon ay wala pa sa kapasidad ng Pilipinas na gawin ng mag-isa. Sa halip, mas nakatuon ang kasalukuyang pamahalaan sa pakikipagtulungan sa mga bansang may teknolohikal na kakayahan. Ang pakikipag-ugnayan sa India para sa BrahMos missile ay isang malaking hakbang, at may posibilidad din na makipag-ugnayan sa iba pang bansang kaalyado gaya ng Estados Unidos, Japan, at South Korea para sa iba pang klase ng armas at teknolohiya. Bagamat hindi pa malinaw kung ipagpapatuloy bilang revival ng Santa Barbara ang mga hakbang na ito, maituturing na isa itong uri ng modernong bersyon ng dating ambisyon ni Marcos Sr. Sa pagdaan ng panahon, malinaw na ang Project Santa Barbara ay naging bahagi ng pambansang identidad sa larangan ng depensa. Ang muling pag-usbong ng usapin nito sa panahon ni PBBM ay hindi lamang dahil sa kasaysayan, kundi dahil na rin sa kasalukuyang pangangailangan ng bansa na magpatatag laban sa mga banta. Ang tanong kung muling bubuhayin ang naturang proyekto ay nananatiling bukas, ngunit ang direksyon ng pamahalaan ngayon ay malinaw, isang Pilipinas na may mas modernong sandatahang lakas, handang ipagtanggol ang soberanya at interes nito sa gitna ng mga hamon ng makabagong panahon. Kung sakaling maisakatuparan ang muling pagbuhay o pagbibigay diin sa lokal na missile development, ito ay magbibigay ng malaking pagbabago sa estratehikong posisyon ng bansa. Hindi lamang nito palalakasan ang depensa, kundi magbibigay din ito ng inspirasyon at kumpiyansa sa mga Pilipino na ang bansa ay may kakayahang magsarili at mag-ambag sa larangan ng teknolohiya. Sa ngayon, ang mga hakbang ni PBBM ay mas nakatuon sa pagbili at paggamit ng modernong sistema mula sa ibang bansa, ngunit hindi malayong sa hinaharap ay magkaroon ng mas seryosong pagtatangka upang tuparin ang pangarap na sinimulan ng kanyang ama.